So yun mga boss, may dala ditong motor at check natin ang odometer. From Talisay, Batangas. Alright, so binaklasan namin yung gilid. Ay, yung unahan pala sa mga bearings. At 14,993 odo. Pakinggan natin tunog mga panalo. Eto na. Yun oh. May tumao po. So ngayon ay bubuksan natin yung motor na yan para malaman natin ang sira. Ano mga boss? So let's go. Buksan na natin. DJ, tanggalin mo tong 14, dalawa. So, pag ganito, check nyo yung langis kung umaakyat. Alam nyo yung tunog niya mga boss, para siyang kayod ng block or tunog connecting rod, ano. So tignan natin kung anong magagawa natin. So buksan natin. Check natin kung ano makikita natin sa loob. So yan, pinapatanggal ko na kay JJ yung engine support para ma-check namin kung umaakyat ang langis. So wala akong tools mga boss. So pag ganyan, kailangan natin ng 8 para ma-check natin yung langis. So yung tingin ng langis niya na ito si babaw. So kailangan nyo tanggalin yung engine support at yan yung tornilyo niya mga boss. Yan. Tingnan natin kung may lalabas na langis dyan habang kinakalas ni Master JJ. So yun, counterclockwise yung pihit mga boss. Yan. So check na natin. Yan, papangatin ni Master JJ yan. So tinatanggal niya yung tornilyo mga boss. Yan yun. So hindi naman literal na tatanggalin, luluwagan lang. So pag lumabas yung langis, ibig sabihin okay. Ngayon kung hindi umakyat ang langis nito, alam na natin to mga boss. Tuyo ang block niyan. Andarin natin mga boss. Sige, hugot pa. So kailangan hindi naman natin bunutin yung minakit na langis mga boss.
Meron.
Kaya kakaiba to.
Meron ba, sir?
Oh, yan, minakit na langis mga boss.
Basta na yan.
Ha?
Basta.
Yan mga boss. May langis na naakyat. Ano kaya problema nito? Alright, mukhang makukonecting rod yata ito mga boss ah. So ayun mga boss, ito na, bubuksan natin yung sniper na may 48,000 kilometers. So ito na yan mga boss. Tanggal ko na yung camshaft, bolt. Ito natin mga boss. Alright, so nareset ko na rin yung tensioner. Tapos nag-top dead center na tayo ng makina. So start na tayo, baklasin na natin. So decompression. So dito na tayo guys sa head bolts. Yung maliit muna. Simple.
So masama yung tunog ito mga boss. So bahagi na natin to.
Ayos na akong jacket yan. Titignan ko ulit.
So checkin natin muna yung cams niya. Wala tayong tools mga boss, doon tayo sa gamit.
Titignan mo kasi kung 5'7 ka. Ang order kasi niyan, height, weight.
Alright, tanggalin natin ito mga boss. Yung kanyang rocker arm, alisin na natin. Eto, picturean mo. Send mo kay Dong Hoy.
XL ako.
Yung mga spring ba?
Kaya in order ko large. 60, ano ko eh, 62 ako eh.
Check natin boss yung kanyang exhaust rocker arm. Goods, wala problema. So hindi ito yung maingay talaga. Talagang nandun sa loob ng makina yung maingay. Hindi tayo yung long nose orange.
Ang vlog pala yan.
Ayan, tingin ko pala. Kung makita niyo yung camshaft niya mga boss, okay naman. Grabing tama. So ang ingay talaga ng makina niya mga boss. Sugutin natin yung rocker arm kung ano meron. Ito, picturean mo. Send mo kay ano, alam mo na. Duang Hoy. So ito yung pwesto niyan mga boss. Yung ano, ito yung pinakang spacer ng spring. Tapos nasa loob yung spring. Tapos may wave washer yan dito. Tapos ito yung pin. Ano? Yan. Yan yung pagkakasunod-sunod niya. Okay. So ganyan yung pagbabalik. Right. <clears throat> Ito tayo boys. Sa ano tayo mga bossing. Dito na tayo sa head. Dumako na tayo. So maingay yung tunog ng makina nito eh. So ito yung nakakarga kayo na sa jeep. Hindi na natin na video no, nung binaba nila sa jeep. So binaba nila GG ito kanina. So masama yung tunog.
Tunog gas.
Sana ano, black lang para at least tapos din mamaya. Pwede nilang balikan mamaya. Okay, bukas.
So, pagtanggal ng head bolt ng Sniper 155, laging may iwan tong isang to kasi tumutukod yan dito. Kasabayan pagbunot ng head. Hindi niya mabunot hanggat hindi niya sinasama yung head. Ano? So, ganyan yan. Sa mga tunog ito mga bossing, so, malalaman natin kung ano problema niya. Ano yan? Ay, naiwan yung washer. So, sa part na to, may dalawang mahabang stand bolt. Yun na yung pinakamahaba niya. So, ito yung medyo maiksi, dalawang to. So, ito na mga boss. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Sabayan na sa pagbunot. Kasi tumutukod yan ng mahaba nito. Sabayan pagbunot nyo. So, ilaglag na natin timing chain kasi tatanggal din natin yung makina. Tapos, ikot na natin. Ay, teka. Ito pala. Ito mga boss, sabay na to pagbunot kasi tukod yan dito. Ayan, oh. Sabay nyo na pagbubunutin. Yan. So, ito yung kanyang makina. So, makita nyo wala namang siyang umuumpog, pero maingay yung makina, ano. Ayan, tanggal. Ito yung gasket niya mga boss. So, diretso na tayo dito mga boss. Sa ilalim na, check natin. Yun, nahulog ang dial. So, yun mga boss, confirm, block lang yung problema niya. Kaya ganun yung tunog. Okay pa. So, okay pa ang connecting rod nito. Block lang. Oh. Kailangan natin palitan yung block set.
Walang kayod ah.
Oh, kayod na kayod mga boss. Oh. So, yeah, sabi ko na eh, hindi connecting rod yung tunog na yun. So, katunog siya ng connecting rod, pero block yung kayod sa kanya. So, yun. Hindi ko alam kung paano nangyari to, pero siguro nagkakaproblema sa pag-akyat ng langis itong motor ni boss.
Kayod na kayod eh.
Kayod na kayod mga boss, ang lalim. Oh. So, kaya ganun yung tunog niya. Ito lang yung problema, block lang ano. Ayan. So, sa may-ari nito, ayun, shoutout sa inyo boss. Salamat sa inyong tiwala. Dahil iniwan nyo dito yung inyong motor, budol na kayo sa amin. <laughs> Joke lang po. So, kaya tayo nagbibideo ng ganito para napapakita natin sa mga may-ari na kung paano natin sa pinoproseso lahat yung ginagawa natin dito. So, hindi naman natin pinagyayabang na ganito yung ano, basta. Ayan. So mga boss, confirm, papalitan lang natin siya ng block set, ano? So pati piston na piston, saka piston ring. So kumayod kasi yung block niya left and right. So makikita niyo dito yung kayod mga boss. Oh. So kanina kung marinig niyo yung andar niya, tunog connecting rod. So lagi niyo pakinggan mabuti yung tunog ng motor. Pero dalawa lang yung base natin lagi eh. Tunog siyang connecting rod at tunog na block. So yun nga, confirm. Gaya ng sabi ko sa mga may-ari ngayon bago sila umalis, dalawang klase lang yan. Block or connecting rod. So yun nga, confirm mga boss. Connecting block. <laughs> Kayod yung block. Ano, kumayod yan.
<clears throat> So mga boss, checkin natin yung connecting rod nila kung ano yung problema. Kung mayroon go.
Oo.
Naka-hide siya eh.
Naglaro yung ring.
Ito boss. Ito, kunin natin yung mga piston ni boss. Ay, yung piston pala, sorry. Kunin natin. Oh, boss. Ito na yung kanyang piston mga bossing. So makita nyo, kayod na kayod oh. Hindi ko alam paano nangyari to. Siguro, ewan ko ba.
Bigla ano eh, oh.
Grabe ano. Ayun oh. Sobrang ano niya. Parang may cause siya ng tuyo ano. So check natin itong connecting rod din boss. Okay naman. Pero yung piston grabe oh. Grabe yung kayod. Sobrang gaspang niya mga boss. Alam niyo, napakababa ng odo para magkaganito yung motor ano. Hindi natin masasabi sa langis kasi chinek natin yung langis kanina. Hindi ko alam kung paano nangyari to. Ayan mga bossing. Oh. Wala na, kailangan ng palitan. Hindi na yung kumakayod. Check natin yung connecting rod mga bossing. Kung may problema. Wala. Okay na okay yung connecting rod niya mga boss. Pwedeng pwede pa siya. So pag napalitan natin ng black set, okay na ulit itong motor na to at pwede na ulit gamitin. So yun lang mga boss. Abangan natin at mamaya okay na to. Tahimik na. Thank you. So yun mga bossing, magandang tanghali. So ito pala, kayod ng block at saka yung piston. So 14,000 kilometers lang po natakbo nito. Hindi natin alam ang historya no, pero parang na-overheat si bossing ano. Ayan, oh, kayod na kayod yung piston niya saka yung kanyang block. Sniper 155 Battleship Gray. So ang sama ng tunog dito kanina pagdating dito mga boss. Ayan oh. Kayod yung kanyang block mga bossing. Ayan oh, kabilaan niya na. Hindi ko alam kung anong history, pero hindi siya natuyuan eh mga boss. Kasi check natin yung oil function, gumagana naman ng matama. Umaakit naman yung langis sa head. So bukod tanging itong ang aga niyang bumigay ano. So from Taal ito mga bossing, itong mayari nito. Yun. Confirm mga boss, ito na yung sisira ng motor mo at bubuhin na rin natin agad. So ito na mga boss, nabuo na natin at papaandar natin. First fire mga bossing. Check natin kung ano kita ang langis. Sige, andar. Ayan boss, umandar na. Ayan, umakyat ang langis. Ayan, malakas ang langis ha, umakyat. So okay na mga boss, tahimik na ulit. At yan, bubuhin natin ang wagas para at least marereb na natin ng maayos. So normal naman yung function ng oil niya, malakas naman. Pero medyo luma yung langis ano. So ito na yung motor ng mga taga-Taal. Okay na boss, napalitan na natin ng block. So ganun lang ano. Mabilis lang basta may pyesa. Pag wala kasi doon talaga natatagalan. So let's go, buuin na natin mga bossing. Alright. Mga boss, tapos na at binubuo na ni Master JJ itong ating maingay na makina kanina. Ito, pakinggan natin mga boss. Tapos na natin gawin. Alright, so ito na. Yung pinalitan natin ng block from Taal, Batangas ba yun?
Talisay.
Talisay pala. Ayan. So yung filter mo pala boss, palitin na yan, dumi oh. Paandar natin. Alright, ayan oh. Tahimik na siya, hindi na maingay no.
Okay na ulit, pwede na namang ibiyahe. So yun mga boss, natatapos na ang ating palit block. So yun. Maraming maraming salamat sa tiwala na may-ari nito. Siyempre sa ating team, Win Moto Garage, yan, paring RJ, yan si Kuya, tapos si Jongko, SAKA JJ Doron.
Yeah.
Alright. So yun lang mga panalo. Sana may nakuha kayo dito sa ating kaunting vlog na ito.